Magandang hapon po, Ginoong Jover. Bago ko muna po simulan, nais ko po sanang ipakilala ang aking sarili bilang isang tagapagsalita. Ang tatalakayin ko po ngayon ay tungkol sa pagsasalin ng mga tugmaang pambata. Sa inyong kaisipan, ano nga ba ang tugmaang pambata? Tumutukoy po ito sa tula, berso, kanta, o mga awitin na kinawiwilihan ng mga pambata dahil ito ay nagtataglay ng natugmaan ng tunog, tinig at mga salita. Halimbawa po ng Penpen de Sarapen, kung saan palagi natin naririnig sa mga bata. At ito ay nakakawili kapag ito ay inaawit. Sa bilang isip, napakadali ang pagsasalin ng mga tugmaan. Tugmang pambata, maaari rin sa pangkalahatan ay makatotohanan ito, subalit may mga pagkakataon na may kahirapan din isalin ang ilang tugmang pambata. Suriin natin ang tula. Ito ay The Little Turtle. Ito ay isinalin sa wikang Pilipino at Ingles. Mahilig ba kayo sa tula? Dahil ako mahilig din sa tula. Basahin natin. The Little Turtle. There was a little turtle. He lived in a box. He swam in a puddle. He climbed on the rocks. He snapped at a mosquito. He snapped at a flea. He snapped at the minnow. And he snapped at me. He caught the mosquito. He caught the flea. He caught the minnow. But he didn't catch me. Ano nga ba ang tula? Ang isang tula ay may ritmo, tugma at sukat o emosyonal na damdamin na masidhi. Karaniwang pahayag, Karaniwang pahayag o higit sa dami ng tayutay. Suriin po natin ang salin ng tatlong bersyon. Ang unang bersyon ay makikita dito ang tugma at sukat. Makikita po dito sa pangalawang saknong at tatlong saknong ang hindi pagkatugma ng niknik at lamok. Dito naman po sa pangalawang bersyon, nasolusyonan o nalutasan ang problema. Ang salitang lukaok at lamok ay ito na nga ang pagkatugma. At ang bersyong pangatlo naman ay pinanatili po dito ang salitang minnow. Kung saan hindi umakmak o tumugma sa salitang lamok. Kung titignan natin na maayos, ay may AAAA na tugmaan. At ang pangalawa at pangatlo may ABAB. Kung nalilito kayo kung ano ang ibig sabihin niyan, yan po ang pattern ng tugmaan. Ngunit kayong mga magbabasa at tagapagsalin, anong magagawa nyo sa salin para sa The Little Turtle na may tiyak na tugma at sukat? Maraming salamat po.